Hello, hello, mga katigs. Nadanon manen ti first break. Gagangay, as usual. Bulbulong. Bulbulong, ma'am. Hindi ako kumuha ng salad of the day. Ang kinuha ko lang sa salad of the day, pinili ko lang itong dalawang hiwang ano, strawberry. Kasi spinach yung ano, yung salad of the day. Eh, takot ako sa spinach. Kasi nasobrahan ko noong ano. <laughs> At saka yung itlog natin nandiyan dyan. Kaya lahat yung nilalagay ko, andiyan dyan lahat. Hindi rin ako kumuha ng pastries. Andun yung mga pastries, ayan. Ayan yung mga pastries. Meron pa dun sa cooler lang. Hindi ako kumuha. Tama na ito. Eh, mahirap naman kung sobra-sobrahan mo. <laughs> Sabi nga nila, lahat ng sobra masama, sabi eh. Eh, kaya ngayon, pakonti-konti lang. Ito, konti lang naman ito eh. Eh, itong bulbulong eh. At saka itong panulak ko, taso na pula. Eh, organic daw eh. Awake daw eh. Breakfast daw eh. English daw eh. <laughs> Kaya gisingin natin ang natutulog na ugat. <laughs> Okay, okay, mga katigang. Eh, kainan na. Tama na yung daldal. Ito yung kasama ko, ayan oh. Ayaw ipakita yung mukha, ayan, ayan, ayan. Yung isang tigang din yan. <laughs> Okay, okay, bye-bye.